Ay, kuya, kuya!
Dapat para may, may oras tayo kasi
Oo.
Kuya, kaya na pa kita napapansin ah.
para mahirap eh, di ba?
Kaya na ka pa tingin ng tingin sa tropa natin ah.
Bakit?
Na namamanya ka ba, kuya?
Pare, pag mag ano tayo, may lakad tayo pare. ah. Gusto ko, ano tayo lahat ah. Game tayo lahat.
Saka dapat kumpleto tayo dahil may rights tayo ngayong 18 eh.
Ay, oo. Yun yung sinasabi ko sa iyo eh, di ba?
Kailangan niyo matulog.
Oo.
Ah, ano tayo, mag-rides tayo, saka di pa kayo matutulog.
Para kahit paano, di ba? Oo. Di ba?
Eh, kailan ba yan? Kailan ba yung rate?
Lap, lapit na yan, siset natin, magbabasketball tayo, sama-sama tayo.
Puro ka ganyan, baka naman yung alas 4 mo.
Siset natin, di ba?
Alas 6 na naman yan, ha?
Ito pa naman, pag nagplano, hindi natutuloy.
Oo nga eh, dapat ano.
Set natin.
Baka puro na naman kwentuhan yung mga
Iset natin, pre.
Alas 6 ang usapan.
diskarte mo na yan, ha?
Alas 9 pa lang darating.
Oo.
Oo, di ba?
Huwag naman tayo laging late.
Wala ka naman sa USA.
Tsaka wala tayong asaran, tol. Pag maglalaro, tol, walang mag-aasaran.
Oo, tama yan. Baka may mapikon kasi.
Mag-aasaran kayo. Oo, baka may mga pikon. Pagka, ano, mapipikon, siyempre mag-aaway-away. Di awasin na naman natin, di ba? Dapat, ano, medyo nagkakakilala-kilala tayo. Lalo na ikaw, pre, medyo magaling ka maglaro, eh.
Oo, dapat nandun ka.
Di ba?
Uy, nag-usap na namin.
Oo, di ba?
Oo nga eh.
Mag-uusap tayo.
Maganda yung ano natin, di ba? Maganda yung
Maghahanap tayo ng rice.
Mahaba ba yung oras natin doon?
Oo!
Oo. Kasi
I-set
Hindi, kailangan
pag, pag
natin.
May rights tayo.
naglayap ako, 2 hours ako doon. Sa'yo eh.
Oo.
Hindi ako bu- Matagal ako bumaba.
I-set natin. Di ba? Hindi, bago kayo mag-ride, tol, maglaro muna tayo para maganda yung laban.
Hindi, kailangan makapag-practice muna tayo.
Oo.
Agahan natin.
Oo, dapat.
Maganda yung laban
Para
Para may
natin, oo.
may oras.
warm up ba?
Ay, kuya, kuya!
Oo, papawis.
Dapat para may, may oras tayo kasi
Oo.
Kuya, kaya na pa kita napapansin ah.
para mahirap eh, di ba?
Kaya na ka pa tingin ng tingin sa tropa natin ah.
Bakit?
Na namamanya ka ba, kuya?
Ay, oo, tol.
Ha? Kasi iba yung tingin mo, kaya na pa kita napapansin eh.
Saan ka ba nakatingin? Tropa niyo ba to?
O, tropa natin mo. Ay, ano lang naman, baka nalingat lang na ano, hindi naman ano.
Hindi, kanina pa raw eh.
Hindi, wala, ano lang yan. Ano lang yan, okay naman yan eh.
Ganyan lang talaga yan.
Wala, wala, okay lang yan.
Kahit na, kahit na matagal nung hindi nakasama.
Oo, nakasama. Di, ano eh.
Asawa ko to eh.
Hindi, ano lang naman eh, pagpasensya. Tol, ano ka na lang muna tol, para ano. Ano man ano, kasi ano lang yun, baka hindi lang sadya.
Hindi ganyan eh.
Pero ano, ano lang tayo, tol. Yun nga, tol eh. I-distansya ka na, tol, eh. Di man, tsaka tol, di man sadya eh.
Matagal kasi hindi namin nakasama to. So, baka mamaya, naninibago lang dito.
Oo. Oo.
Baka hindi lang
Pasensya na, tol.
Kanino naninibago?
Hindi,
Ngayon lang namin nakasama ulit eh.
Kaya, teka lang ah. Kasi kung naninibago yan, dapat sa atin. Ba't nakatitig siya rito?
Tama, tama.
Eh, asawa ko to.
di, ano lang, pasensya nyo na, magtutropa naman
Wala ka bang asawa?
Saka respeto na lang sa asawa niya.
tayo, tol eh. Magtutropa naman tayo, magtutropa naman tayo.
Ano, ano, ano?
Wala namang ano ano eh.
Oo nga, magtutropa tayo. Magtutropa tayo. Pero pag-usapang asawa, puta hindi na tayo magtotropa niyan.
Eh, eh, hindi, pasensya na talaga. Pero ano, hindi, tropa naman eh.
Ano ba yun, sir? Pag magtutropa ba, bawal ba sumagot kung pag ang asawa, gano'n?
Oo, tsaka baka di naman hindi, baka nang ano lang to eh.
Pag Bakit hindi mo bitbitin ang asawa mo?
Oo.
Ititry natin.
Hindi, baka akala niya lang.
Ano lang yan?
Tapos sabihin namin magtotropa.
Ngayon lang kasi nakalabas.
Hindi, tol, ano mo na lang.
Oo.
Hay, ma, para,
Ako, ako tol, tropa niya yan. Nirespeto ko yan.
oo nga.
Pero kung hindi niya re-respeto yung asawa ko, sasapakin ko yan.
Tama, tama, tama.
Ay, hindi, hindi, pare. Hindi, hindi.
Pero, pero wag naman sanang gano'n, pre.
Ano yan? Okay lang yan. Ganyan talaga yan.
Wag naman sanang gano'n yung ano, bitaw.
Ano pag ganon? Ano gusto nyo, ha?
Huwag ganun yung Para naman tayo nag-ano, magkakasama
Ikaw, kuya,
Hindi, pre.
tayo.
Eh,
Tama na, tama na.
ha?
Tol, tama na. Iyan na lang natin eh.
Ano problema mo, ha?
Hindi.
Ba't ka kasi nakatingin?
Yan.
Ano, huwag mo ipabalikin dito yan, ha?
Kabago-bago mo sa grupo eh.
Mali yung style niya eh.
Huwag mo ipabalik dito yan.
Tol, mali, mali yung ano eh.
Kalma lang pre, kalma.
Hindi.
Relax lang, relax lang.
Saka, pre.
Nakaka-offend ka eh. Tapos sasabihin mo, tingin lang.
Pre, dapat hindi ganun yung style niya rin. Pre, tropa mo to eh.
Ano yun? Tingin lang.
Dapat hindi ka tumitingin sa asawa ko.
Pre, mali rin yung ganun niya eh. Pre, tropa tayo eh.
Sabihin mo, tingin lang.
Sino mali?
Hindi, pre.
Asawa ko to eh.
Kahit na, hindi naman sinasadya eh.
Hindi sinasadya
Baka akala lang eh. Masyado tayong ano eh, para tayong mga ano rito eh.
Gago ka pala eh.
Walang ganyanan, tol. Walang ganyanan.
Naka, umalis na kayo.
Hindi na.
Nakababalik rito ha.
Ano kami?
Nakababalik dito ha.
Gago ka pala eh.